One two, one, two, three, go. <laughs> Sarap nito. Ah, ah. Suruhalo na. Simple. Gusto niyo? yun si Nita. Nakakaway? <laughs> o, oh, ganyan. <beli> <laughs> Teka. Mapatapon daw. Ako naman dali

may ikon d'yan, may... May na nung... May <laughs> pa... wao. Yung... May wao. Nako! Hindi pala pwede! May wao! Girl, sapunta muna. Girl, pwede mo yung ano d'yan? Togel, no. Ayan. <laughs> Sorry, tumalsek. Sorry, tumalsek. O, yan. Tama na. Tama na. Ah, pinpal, ah. Ah, sarap! Shit. Saka, bye na muna. Bye. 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 See you soon. Bye-bye. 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 <laughs>